First polar plunge. Ah. Fuck. Seven degree. Naliligo sila sa ganitong kalamig. Diyos ko Lord. Look at the view. Ah, tignan niyo yung paligid mga kaibigan. Napakalamig dito. seven degree. Negative seven pala. Sorry. Negative seven. Sus. Mga Swedish people yan.
Bra jobbat! Nu kommer ju solen också! Nu kommer solen också, ja.
Ah, lamig, no? Napakalamig. Negative seven, naliligo. Diyos ko, Lord. Ito ang view sa paligid. Puta, wala kang makita. Mm. Mm-hmm. Ayan sila, oh. Mga pasahero namin.
Tjena Rickard! Vänta lite! Vänta lite, kameran la fan av. Vänta lite!
Hindi pa siya lumalangoy, nalalamig na siya.
Kolla här in i kameran nu.
<laughs> <clears throat> Hello, Mami. Hello, Bella. Bree. I love you. Ah, ikot ko muna kayo sa loob. Ikot ko muna kayo sa kung saan kami nagtatrabaho ng mga kasama ko. Okay. Eh, ito yung salon na tinatawag. Dito tumatambay yung mga pasahero namin. Ayan, dyan. Dito sila tumatambay. Ito yung table para sa kainan. Ayan, setup. Ayan. Ito yung kung saan naman ako nagluluto. Ito yung munti kong palasyo. Ayan. Ayan. Ito lang. Maliit lang. Diba? Oh. Oh. Luto lang tayo ng baked salmon today. And shrimp cocktail for the starter. Ah, ayan, oops. Oh. Ito yung isang chef. Ayos na sana eh. Kaso yung kaldero yung ginagawang wok eh. Ganyan talaga yan, exhibitionist yan eh. Oh, ito, lupit to. Ah, lupit. May patunog pa. Hmm, oh. Dito yung mga cabins ng guest. Yan. Dito, yan, kabina ng guest yan. Sa baba, kabina din ng guest saka ng crew. Ngayon, dito tayo sa bridge. Ito naman yung bridge. Sa bridge tayo pupunta. Okay. Dito yung bridge. Ito yung bridge. Ayan, lapitan natin. Ayan. <laughs> That's ito, exit. Oh, that's my shipmate. Oh, say hi, C B. Welcome to my channel. You, you promote my channel, Norm's Traveler. That's our C B, shipmate. Oh.
Snow, snow, snow. Ito ang tinatawag na boat deck. Siya oh, talon, talon, sige. Lamig. Tumalon ka ba naman sa negative seven na lugar eh. Hindi ka manginig dyan. Hmm. Oo. Hanggang dito lang muna tayo, kaibigan. Magandang hapon sa inyong lahat. Saan sulok man ng mundo. Please subscribe and support my channel, Norm's Traveler. See you. Bang!